Every kwarto pala may C R siya, sis. Oo, may C R din yan. Oo. Oo. Every kwarto pala may C R siya. Wow, sinong nag-ano ng floor? Oo. So, nandito kami ngayon sa penthouse. Pasok tayo sa loob. Uy, ang ganda dito, sis! Mami is here, Ada.
Eh, napapagod kasi ako magbiyahe.
Kaganda.
Ang ganda!
Asan na ba yun?
Maganda!
Oh.
Talaga. Ay, sige na, maubos tong ano ko. Sige na.
Ah, may bahay pa daw. Oh, yeah. Yeah, mayroon ano dito, oh. Oh, may, may grill dito.
저기 있어요.
Yeah. May lamesa dito, guys. Grilling. Mm.
야, 이문 닫혀.
Kaganda ng bahay.
야!
Be careful.
Ito pala magaganda maganda. Ya, Daesun Wang, yung hajima.
Choppy, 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 choppy.
Every kwarto pala may C R siya, sis.
Mayroon?
Oo, may C R din yan.
Extension. Extension ano eh.
Oo.
Ay dito may veranda maganda. Mamaya magtutulog.
Oo. Every kwarto pala may C R siya.
Ah, dahil na puta.
Wow, sinong nag-ano ng puto?
Sis, kumain ka po ito ah.
Oo.
Choppy, choppy.
이거 이거. 잡아봐. 이게 거꾸로 돼. 나는 거꾸로 되나 이거.
Ito ang penthouse namin, guys. Yeah, you're becoming black, Adel.
Ito sila. Yung mga kasama namin. Last batch.
Annyeong! Ha? Ay, Ano jure?
Ay. Ah.
Nasaan sila?
Nandiyan sila sa mga kwarto.
Puro, puro pamatay.
Hindi ah, may isda dyan.
May gulay, may isda, may igado, may adobo.
Hindi na pasukan ng medyo basa.
Sarado lang natin pag
Mm.
Ano, eh, ano naman, iba-iba.
Kain, to eat now.
Kain tayo.
Sige, katapos lang. Kaya hindi muna lang.
Aring.
Kailan tayo mag-ihaw?
Mamaya gabi.
Parang may, may, meron ba?
Ah! Sabihin ko kay Junior.
Smile. Saan ka ba?
Junior, picture mo daw po pag tayo na lang.
Tingnan mo, maliit nga kami. Hindi, talagang hindi ko makilala kung kami nga.
Kayo, yo!
Ang layo masyado.
Lakihan mo.
Ari na nga.
Ayan. Gabi na. Ito ang view ng penthouse. seven o'clock in the evening. Kaganda, guys. Magsasamgyupsal kami. Libot ko muna kayo sa bahay na ito. Sa penthouse na ito. Ganda ng Ooh, ang hangin na, guys. Mahangin. So we will stay here until tomorrow. Sunday until tomorrow. Ayan. Ganda, guys. Tingnan nyo doon. Oh. Bundok dyan. Oh. Mahangin. So, ayan. Wow, ang ganda ng mga lights. Colored lights. Ibang penthouse din dyan. The swimming pool is closed at seven o'clock. Ayan. Magsasamgyupsal na kami, guys. So, hello. Nandun na yung samgyupsal natin. Magsasamgyupsal. Where is the samgyupsal house? So, ito ang table. Ah.
Yan ang bundok, guys. Oh. Wala kayang multo dyan. Nasa tabi pala kami ng bundok. There is no entity here, my son. Don't you think there is entity here? There's element. Likod. <laughs> We're gonna eat something today. What are you going to do here, my son? Huh? Why are you here?
Eat some barbecue.
Huh?
Eat barbecue.
You're gonna eat barbecue? Say hi. Can you say hi, baby? You look at the video and say hi.
Hi.
Would you like to say something?
No.
Would you like to say something?
Because I'm busy.
Huh?
I'm busy.
You're busy?
Not busy.
<laughs>
Yung handupon na dito.
Magsi-C R muna ako. <laughs> Magsi-C R muna ako, guys. Let's open. Ah, 안녕하세요.
저기 사람이 있어. 저 안에 없어.
사람 있어요?
저 안에, 저 안에 없다고, 저 안에. 저 안에는 없어. 아무도 없어.
안 얻었어요? 아, 화장실 쓸게.
저 안에 들어가지.
Nakakaya mo.
Samgyeopsal!
Ano ba naman madali?
집게 있잖아, 집게 하나 더. 집게, 집게. 예, 집게, 집게.
Wala naman panghigop din ay. Bulaklak.
Kaya mo para maano yung mga langaw ay yung mga bangaw dyan.
Okay. Dapat, dapat, dapat pala ilalagay muna ng asin na rin, ah.
Lalagyan na yan.
Are, are.
Ah, lagi, lagi. Wala yan, wala.
Di ba pa?
Yan, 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 yan. Masin may pamin.
Ano may, may kasama ng asin?
Oo.
Huh?
다른 건 없나? 이제?
Oo nga na.
Ayan, magbabangi kami, guys.
Mga pap.
Bang, bangi kayo dyan, mga boss!
Hello, Brad. Wala ako sa store. Nasa Gapyong, nasa Gapyong.
Bangi kayo!
<clears throat> Bukas ng gabi pa. Oo.
Kung kailan na wala ako dyan, kayo tawagan ng tawagan.
Bangi! Bangi kayo!
Bota.
Madam.
Yes. Mm, ano yan?
Eh di yung iyong ano. Thank you.
Yung higpit ang mahal ng ako ah.
Why?
Ano rin? Uling?
Ng ulay. Ay, sisinta eh.
Ay, kaya ubusin mo na.
Eh, sabi nga ni na Eileen yung kanina tayo eighty.
Pat, pati yung uling ikakainin natin.
Hindi naman daw Oy, hindi naman daw pwedeng magdala eh.
Uwi natin, tapos hati-hati din.
Sila na ang naggagayon.
Kaya nga, negosyo nga nila.
Hindi na samgyupsal na
Gusto pa?
Hindi.
Igo shoot, tamo ko ede, no mo pizza.
Pare! Pare! Ang ba mo naubos ang isang uling?
육만 원, 육만 원.
Igo shoot, shoot, tamo ko ede.
Mm, tamo ko.
술도 고기도 다 먹어야 돼.
Yung asawa ko naman pa, selfie-selfie din.
Kaya mo, galing niyo mag-selfie-selfie eh.
다 불러.
Ay, guya.
Saan niya pinopost? Sa kakao? Sa kakao?
Hindi ba?
Ano din si ano, si Paksampik?